Magandang araw mga bata. Ang pag-aaralan natin para sa araw na ito ay tungkol sa kahalagahan ng pagre-recycle at mga kasangkapan at materyales sa pagbuo ng proyekto. Sa araling ito, kayo ay matututong magbigay halaga sa pagre-recycle, at makakakuha ng kaalaman tungkol sa mga kasangkapan at materyales sa pagbuo ng proyekto. Mga layuning pampagkatuto. Una, naipaliliwanag ang kahalagahan ng pagre-recycle at pangalawa, nakikilala ang mga kasangkapan at materyales sa pagbuo ng proyekto. Balikan natin ang ating nagdaang aralin, sagutan ang mga sumusunod na tanong. Ang pagre-recycle mga bata ay isang paraan ng pagproproseso upang makabuo o makagawa ng panibagong produkto mula sa mga materyales na hindi na kailangan at itatapon na lamang bilang basura. Katulad ng mga robot at superhero na gawa ni Emer Padilla, taga Catbalogan, Samar. Ang mga robot at superhero na laruan na kanyang ginagawa ay mula sa mga nirecycle na tsinelas. Dahil sa ganda ng kanyang mga ibinebentang obra, siya ay nag-viral at naitampok sa Kapuso Mo Jessica Soho. Dahil sa ginagawa ni Emer Padilla, siya ay nakakatulong upang mabawasan ang basura na maaring bumara sa mga daanan ng tubig, nababawasan ang pagsusunog ng mga lumang tsinelas na nakakasama sa hangin, nakakapagbigay aliw sa mga nakakakita ng kanyang mga obra, at higit sa lahat na pagkakakitaan niya ang mga basura gamit ang kanyang abilidad. Kaya naman mga bata, napakahalaga ng araling ito dahil maraming kapakinabangan ang maidudulot nito sa atin at sa ating kapaligiran. Upang magkaroon ng masusing pangunawa sa pag-aaral ng paksa, ang mga sumusunod na mga salita ay ating bigyang pansin. Una, pagre-recycle, proseso ng pagkuha ng mga gamit na materyales na maaaring itapon na, at muling paggamit sa mga ito upang makagawa ng bagong produkto.
Pangalawa, greenhouse effect. Ito ay proseso kung saan ang init na dala ng araw ay sinisipsip ng mga greenhouse gases sa atmosphere at ibinubuga sa lahat ng direksyon. Ang mainit na enerhiyang ito ay ibinubuga pabalik sa mundo para magbigay ng sapat na init. Pangatlo, pollutants. Ito ay mga substansya o material na nagdudulot ng polusyon sa kapaligiran. Ang mga ito ay maaaring nasa anyong gas, likido, o solido at maaaring magmula sa iba't ibang bagay tulad ng mga industriya, sasakyan, agrikultura, at iba pang mga aktibidad ng tao. Pang-apat, reuse, reduce, recycle. Ito ay ang tatlong mahahalagang prinsipyo ng pamamahala ng basura na naglalayong bawasan ang epekto ng tao sa kapaligiran. Ang mga prinsipyong ito ay tumutulong sa pag-iwas sa polusyon, pagtitipid ng mga likas na yaman, at pagpapababa ng basura na napupunta sa mga landfill. Mga bata, ano ang inyong nakikita sa larawan? Batay sa larawan, anong materyales ang ginamit upang makabuo ng produkto? Bukod sa materyales na ginamit sa larawan, ano-ano ang iba't ibang materyales na maaari nating i-recycle? Paano nakatutulong sa ating kalikasan ang pagre-recycle? Tingnan at pag-aralan ang nasa larawan at alamin kung ano ang mensaheng nais ipahiwatig nito. Isa sa pinakamabigat na problemang kinakaharap natin sa buong mundo ay hindi tamang pagtatapon ng mga basura. Malaki ang nagiging epekto nito sa buhay ng tao. Nagdudulot ito ng maraming problema katulad ng polusyon, pagbaha, pagkalat ng mga sakit, panganib sa marine life, at marami pang iba. Kaya naman mga bata, napakahalaga na marunong tayong mag-recycle. Narito ang mga benepisyong makukuha kapag nagre-recycle ng mga basurang materyales. Una, ang pagre-recycle ay nakatutulong sa pangangalaga ng kapaligiran. Pangalawa, ang pagre-recycle ay lumilikha ng maraming trabaho mula sa pagkolekta, pagproseso, at pagbebenta ng mga recycled na produkto.
Pangatlo, ang pagre-recycle ay nakakabawas ng mga emisyon ng greenhouse gases at iba pang pollutants na nakakaapekto sa kalikasan at kalusugan ng tao. Pang-apat, ang pagre-recycle ay nagtuturo sa mga tao ng kahalagahan ng responsableng pamumuhay at pamamahala ng basura, na nagbubunga ng mas sustainable na komunidad. Panglima, ang pagre-recycle ay nagpapabuti sa lupa, halaman, at mga hayop sa kapaligiran. Marahil ang pinakamalaking kategorya ng mga produktong nasasayang ay mga lalagyan at pakete. Halos lahat ng uri ng produkto na ibinebenta ay nakapaloob sa mga lalagyan o pakete. Ang lalagyan at pakete ay maaaring gawa sa plastik, salamin, metal, papel, foil, aluminum, vinyl polystyrene, tela, o kombinasyon ng mga ito. Sa mga pamilihan, ang manipis na plastik ay kadalasang ginagamit sa pag-package ng anumang uri ng bagay na binili sa mga tindahan. Dahil ang mga plastik ay hindi nabubulok, may mga lokal na ordinansa na nagbabawal sa paggamit ng mga plastik. Narito ang mga kasangkapan sa pagbuo ng isang proyekto. Una, gunting, ginagamit sa paggupit ng papel at iba pang materyales na malalambot. Pangalawa, cutter, ginagamit pamutol ng mga plastik na hindi kaya ng gunting. Pangatlo, ruler, ginagamit sa panukat at gabay sa paggawa ng tuwid na linya. Pang-apat, lagare, ginagamit pamutol ng mga materyales na matitigas katulad ng kahoy. May lagare rin na ginagamit para sa bakal. Panglima, martilyo, ginagamit bilang pamukpok ng pako o pambunot nito. Pang-anim, glue gun, ito ay dekuryenteng kasangkapan na ginagamit bilang pandikit gamit ang glue stick. At panghuli, soldering iron, ito ay dekuryenteng kasangkapan na ginagamit sa pagdurugtong ng mga wire connections. Maaari din itong gamitin pangbutas ng plastic. Tandaan natin mga bata, kung gagamit ng mga nasabing kagamitan sa inyong proyekto, kinakailangan ang gabay ng inyong mga magulang o nakakatandang kasama sa bahay. Mga materyales na maaring i-recycle. Una, lata ng gatas o sardines, maaari itong gawing pen holder, alkansya, flower vase o kaya naman gawing taniman ng mga halaman lalo kung walang lugar na mapagtaniman.
Pangalawa, kahon, maaari itong gawing mga lalagyan ng damit, proyekto sa paaralan o kaya naman mga laruan ng mga bata. Pangatlo, tansan ng mga soft drinks, maaaring gawing punasan ng paa, o kaya naman musical instrument tulad ng tambourine o kaya laruang pambata. Pang-apat, candy wrappers, maaaring gawin itong mga bulaklak o kaya naman gupit-gupitin ang mga ito para makagawa ng mga throw pillows at iba pang mga palamuti. Panglima, lumang gulong ng sasakyan, ito ay maaaring gawing paso ng mga halaman, basurahan, at punasan ng paa. Pang-anim, plastic at glass bottles. Ang mga plastic bottles ay maaaring gawing parol, bulaklak, dahon, vase, lalagyan at iba pa. Ang mga glass bottle naman ay maaaring gawing baso o flower vase. Panghuli, lumang dyaryo, karon, papel. Ang mga material na ito ay maaaring gawing paper mache, basket, bulaklak at marami pang iba. Maglibot sa loob ng paaralan at maghanap ng mga materyales na maaaring i-recycle. Paganahin ang imahinasyon at magsaliksik sa internet kung anong mga produkto ang maaring malikha mula sa mga recyclable materials na nakita sa loob ng paaralan. Gamitin ang format ng table. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ibahagi ang inyong natutunan sa pamamagitan ng pagbuo ng pangungusap na nasa ibaba. Mag-isip ng mga bagay na maaring i-recycle at kung anong produkto ang maaring gawin mula rito. Sagutin ang mga sumusunod na tanong ayon sa iyong pagkakaunawa sa aralin.
Para sa inyong takdang aralin, pagmasdan ang paligid ng iyong tahanan. Ilista ang mga recyclable materials na marami sa inyong lugar. Tukuyin kung anong malilikhang proyekto ang maaaring gawin mula sa mga ito. Isalaysay ito sa klase bukas.